Magandang gabi, mga minamahal kong kapatid. Pati naman po ng God bless you ang katabi mo. Pakibati po ang Panginoon ng masigabong palakpakan. Viva Peñafrancia! Viva! Viva Sagrada Familia! Viva! Viva Nuestro Padre Jesus Nazareno! Viva! Palakpakan natin muli ang ating Panginoon. Sa mapagpalang gabing ito, huling gabi ng Señor Nazareno, at nagdarasal tayo na sana maiprosesyon natin. Tumigil na ba ang ulan? Tumigil na ba? Meron pang konti. Ngayon din po ay gabi ng pasasalamat naming mga Bicolano. Sigurado po, napakasarap sa Naga, sa Basilika ni Ina. At hindi pa po tayo mawari sa ligaya dahil ika-70 anibersaryo ng ating parokya kahapon. At napakaganda ng ating pagbasa na nagpapaalala sa atin ng kung papaano nga ba talaga sumunod kay Nazareno. Magdasal tulad ni Peñafrancia at maging isang butihing pamilya. Salita po ang ating aalalahanin, gabay ng ating ebanghelyo. Una po ay ang salitang magpatawad. Pakiulit nga po. Pangalawa ay ang salitang maawa. Panghuli ay ang salitang masdan. Ano yung una? Pangalawa? Pangatlo? Very good, children. Minsan, meron po akong nakitang basketball court at hinaya po ako mag-basketball ng aking mga kaibigan. Magbe-bless po ako ng isang lugar. Mag-basketball tayo, Father. Sige, pero wag muna ngayon. Magbe-bless muna tayo. May isang lalaki doon, sabi niya, pero Father, wag nating kalabanin yan. Bakit natin hindi pwedeng kalabanin yan? Kasi nga napakagaling, Father. Ang pangalan niya, si Kuya Pito.
Bakit hindi po? Father, mahusay yan, Father. Si Kuya Pitong. Paano naging mahusay? Pag sumut yan, Father, sunod-sunod. Ang taas lagi ng score. Lalo na, Father, pag nakatira yan ng 3 points. At pag na-shoot niya, sasabihin kasi, 7 3 points. Father, 21 agad yun. 7 3 points eh. Ang corny talaga ni Father. Nakuha niyo po ba? 7 3 points. Isang shoot lang, 21 na. Pag nakadalawa, 40 na. Pag nakatatlo, kaya hindi mo pwedeng kalabanin dahil 7 niyang 3 points. Sa gustong iparating ang imposibleng gawain. Ilang beses ko ba patatawarin to, Panginoon? Alam ko namang gagawin niya ulit eh. Ilang beses ba, Panginoon? 7 beses po ba? Sabi ng Panginoon, hindi lang. Hindi lang. Makapitong beses ng 7. At ang 7 ay napakahalagang numerong pekto sa Panginoon at sa mga Hudyo na nagsasabing walang hanggan ang pagpapatawad. Pero doon nga tayo nagkakaroon ng problema. Yun nga ang pinakahamon sa atin. Paano ka magpapataw kung alam mo naman na yan ay ikaw ay sasaktan din? At alam mo na minsan walang epekto yung pagpapatawad niya dahil namimili din niya ng patatawarin. Mananakit palalo yan. Pero mga minamahal kong kapatid, ang pagpapatawad ay hindi lang nakabase sa iyo. Ito'y pagpapalaya katulad ng sa Ebanghelyo. Nung nakita nung hari na hindi lang siya ang apektado, ang mga anak ay ibebenta, ang mga ari-arian ay mawawala. Pero nalimutan na agad ng taong iyon dahil sa tindi ng galit. Itinanim na sa kanya ang kapayapaan, pero nagtanim pa ng sama ng loob. Siya naging malaya, bagkus nagbigay pa ng pasakit sa kanyang kapwa.
Huwag sama ng loob lagi, kapatid. Walang patutunguhan. Huwag laging inggit at kasamaan. Hindi tayo lalayang tuluyan. Nagkamali na ang nakaraan. Pero ngayon, nais ng Panginoon na ika'y simulan. Magpatawad, matiwasay dapat ang buhay. Amen. Sabihin mo nga sa katabi mo, ang aliwalas mo. Oh, talaga? Tingnan mo nga yung katabi niya kung mukhang maaliwalas. Mukhang malas eh. Kung napansin niyo po, nagpagupit na ako. No? Pagupit po ako. Opo. Bagay po ba? Di ko rin maintindihan. Ang galing po nung nagupit sa akin. Eh kasi tumutubo na ulit po yung buhok ko. Gusto ko pang pakalbo ulit kasi masarap po, masarap eh. Wala, wala. Ang sarap po pagkalbo. Hindi nila alam kung naligo ka o hindi. Di ba? Parang bilis lang. Pero sabi ng nanay ko, nak, parang awa mo na ang paggupit <laughs> ng ano. Maiba naman. Eh pagdating ko po doon, mukhang microphone, sabi po nung barbero, "Sir, anong gusto niyong gupit?" Sabi ko, "Ikaw na bahala, kuya. Hindi ko na rin maintindihan yung tubo ng buhok ko eh." Tapos sabi ng barbero, sinipat niya ako na matagal, tinignan niya ako ng lalim, at sabi niya, "Sir, military. Military, sir. Bagay na bagay sa inyo. Mukha kayong pulis." Sabi ko sa kanya, talaga? Bahala ka. Di sinimulan niya. Ako eh, alam niyo yung ano, eh, ang sarap nun eh. So nakatulog po ako. Paggising ko, mukha nga pala talaga akong kumandan. Sabi ko, wow, pwede pala. Pwede naman pala ako. Naalala ko yung ROT, tikas, pahinga. Pwede naman pala. May nakita siya na hindi mo nakita. Kapag magpapatawad ka, ang hirap dahil sinasabi mo nga, nandidilim ang paningin ko sa'yo. Pag nakita mo, gagawin pa. Sinabi ko na nga, di ba? Sinabi ko na, di ba?
Nandidilim ang paningin. Pero hindi ka lang hanggang dun sa dilim. Kaya mong tumanaw sa liwanag. Kaya mong tumanaw ng mas malinaw. Kaya mong tumanaw ng sa Panginoon. At kaya nga po, paulit-ulit kung dinadala ang debosyon sa Peñafrancia. Viva Peñafrancia! Palakpakan po natin ang kapistahan ng Inang Peñafrancia. Ito po ay replika ng Peñafrancia, kapistahan. Pero ina-announce ko na rin po, susunduin po natin ang Peñafrancia sa Naga. Sa September 28 po ang dating. Sa pagsundo po natin, bakit ba? Yung Peñafrancia po talaga, maliit lang na imahen, na kahoy. Bakit ba sumikat? Dahil sa aming mga Bicolano, ang dami nang dumating. Dumating na ang sakit. Sanay na sanay na kami sa bagyo. Paulit-ulit na trahedya. Pero katulad ng isang ina, pinagbubuklod kami. Pinagbubuklod tayo. Isang nilalang, kababaihan, babaeng maliit, na sa tingin ng mundo ay walang magagawa. Pero iba ang pananaw ng Diyos. Na pagkatapos ng unos, may bagong simula. Na pagkatapos ng kamatayan, may buhay na tinuturo. Na pagkatapos ng lahat, hindi lang basta gusto mo, makita rin ang gusto ng nagmamahal sa'yo. At gustuhin din dahil nagmamahal ka rin hanggang sa makayanan, hanggang sa magkakatiisan, pero mapagtatagumpayan. Ipagdasal mo, maawa ka. Amen. Sabihin mo sa katabi mo yan, maawa ka naman.
Ang hirap po ng isang taong walang awa. Kinalaut, tao pong awa, kawawa. Dahil ang tingin niya sa sarili niya, siyang lagi ang tama. Akong pinakamagaling ako. Pinakamagaling akong mag-serve. Pinakamagaling akong basta. Ang hirap kasama ng taong yun. Ang hirap. Masasaktan mo yung taong yun. Mapagnakit. Walang awa. Pero kung makakita ka ng isang taong may awa, at kung wala ka bang nakikita ng isang taong may awa, kung wala, na lang ang ipupunto ko sa inyo. Salamat po sa bisita ng ating Hijos Central. At ito tingin ko po ang gustong ipaalala sa atin ng Senyor Nazareno. Wala kang awa, masdan mo ang Diyos. Masdan mo. Pinatput mo siya eh. Wala naman siyang ginawang masama ba? Sino ang palpak? Siya. Di ba ikaw? Ako? Di ba ako? Tapos luluhod pa siya para sa'yo. Masdan mo. Pumunta ka mamaya sa likod, haplusin mo yung paa niya, lumuhod siya para sa'yo. Maawa ka na, kapatid. Lumuluhod ang Diyos para maawa ka at magpatawad. Hindi mo man maintindihan ngayon kung bakit mo patatawarin. Dahil alam mo, nababalik yan sa'yo. Kasi hindi, ito yung masakit sa pagpapatawad eh. Pasensya na. Pwede niya kasi sabihin, buti nga sa'yo. Sakit nun. O kaya pag pinatawad, pasensya na, sasabihin, sakit nun. Pero lumuluhod na ang Diyos. Ililibot natin ito para sabihin, lumuluhod. Tama na. Maawa ka. At sa paghaplos mo kay Senyor Nazareno sa kanyang likuran, sa kanyang paa, abutin mo ang krus, abutin mo, langhapin mo ang amoy kahoy na Diyos na nagpakumbaba at lumuhod. Alalahanin mo ang lahat ng umaaway sa'yo. Alalahanin mo ang lahat ng nasaktan mo. Alalahanin mo lalo na yung gusto mong saktan. At paghaplos mo sa paa ni Jesus Nazareno, Promise, kapatid, maghihimala siya ng may kapayapaan. Gagaan, lalaya. Ang susunod mong gagawin, dapat lang ay mapayapa. Amen. Palakpakan natin ang Ren. Special po ito sa aking buhay ngayong gabi. Ang kaibigan ko pong si Father Pong del Rosario, anniversary po ng kanyang pagyao ngayon. Narito po ang mga kaibigan ko sa Balintawak at ang iba po naming kaibigan. Si Father Pong po ay deboto ng Nazareno. Kaya nga ang biro namin sa kanya, Pong, Pong Nazareno. Yumao po siya last year. Ngayon po ang anniversary niya. At gusto niyang gumawa at ipakilala ang Senyor Nazareno. Bagong pari pa lang po ako sa Balintawak noon. Hindi pa po masyadong iniimbitahan ng Senyor. Pero siya, Gido, imbitahan natin ang Senyor. At di ko makakalimutan yun. Prinosisyon namin ng Senyor Nazareno. Nakakatakot nung una, kuya. Alam niyo naman yung mga kapatid natin nung una, di ba? Nung nalaman nila ang Senyor Nazareno, para mga zombie. Talagang mga... Ngayon, naayos-ayos na po natin. Palakpakan natin ang mga Hijos de Central. Yan. Alam ko rin na Jepoy, nung una natin, talagang mapusok. Nagsimula siya. Ulo lang muna. Kamay, hanggang sa nabuo niya ang imahe ng Senyor Nazareno. At last year, di ko makakalimutan, nagkukulang na ang imahe ng Senyor Nazareno. Pero kapag gagawa ka ng imahe ng Senyor, may mga parte dyan na kukunin mo sa original. Hingi ka ng pahintulot na kumpleto niya at naging replika yung imahe niya. At tuwang-tuwa si Kuya Pong. Sabi niya, Gido, masayang masaya ko. Dinisplay po ang imahen sa Quiapo. Naalala niyo po yung last year, bawal panlapitan yata. Tapos ngayon, yumao na siya, 1 year na. Hulaan niyo kung kaninong imahen ang naririto. Yan po ang imahen ni Father Pong.
Ang imahen ni Kuya ngayong kanyang anibersaryo na nagpapaalala, maawak, Gido, masdan mo ang Diyos. Kahit anong mangyari, masdan mo ang Diyos. Luluhod, papasan, hindi mauubusan ng kapayapaan. Sabi mo nga sa katabi mo, peace be with you. Kapayapaan. Mga minamahal kong kapatid, salamat kay Jesus Nazareno. Salamat sa Birhen ng Peñafrancia. At bilang mga pamilya, ulitin natin, magpatawad, maawa, masdan. Viva Peñafrancia! Viva! Viva Señor Nazareno! Viva! Viva Sagrada Familia! Viva! Palakpakan natin ang Panginoon.
Magsitayo.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel www.youtube.com/hfproxas at i-follow ang ating official Facebook page www.facebook.com/hfproxas. Maraming salamat po mga kaparokya.